Inabot ng katamaran si Kapipay. Kasi kahapon birthday ng asawa ko. <clears throat> Napagod ako, namalengke, nagluto ng handa niya. Kaya napagod ako. Kagabi hindi ko natapos ang aking mga hugasin, ang aking mga ililigpit. Kaya ito, ang dami. Napagod si Kapepay. Ngayon ay naghihintay ako ng aking kasipagan. Eh, pagmamasdan ko lang muna mga yan. May natira pang pansit. Kaya lang panis na. Sayang din yung ginawa kong sausawan, oh. Sa isda. Ay nako, ang buhay ni Kapepay. Kailangan ko nang umpisahan. Kasi kung pagmamasdan ko lang na ganyan, hindi yan matatapos. Ang hirap yung may okasyon ka, tapos ikaw lang ang kikilos, nakakapagod. Napagod talaga ako kahapon. Kaya ganito ang hugasan ko. Buti nabawasan ko na rin ito kagabi. Eh, napagod na yung kamay ko. Kaya sabi ko, kinabukasan na lang. Ang problema, kinabukasan na, nadagdagan naman ang gagawin. Kaya mahirap talaga yung trabaho na ipagpabukas kasi imbis na natapos mo na kahapon, hindi mo natapos, sa halip sa ngayong umaga, nadagdagan pa. Kaya hindi maganda yung ugali na bukas na lang kasi pagod na. Ano, pala, madadagdagan. Birthday kasi ng asawa ko kahapon, eh, para naman masiyahan siya ay pinaghanda ko. May konting handa na hindi na kailangan yung bonggang-bonggang handaan. Mairaos lang.
Maraming salamat nga pala sa nagpadala ng pa-birthday sa aking asawa. Maraming maraming salamat. Nagpadala siya ng $50 pa-birthday niya sa kanyang tiyuhin ng taga USA, Florida. Hello, shout out sa'yo. Hindi ko nababanggitin pangalan mo, alam mo na kung sino ka. Ay, nako. Mabuti na lang may mga alaga akong mga pato, yung mga natira na ano, hindi rin masasayang kasi mayroong mga kakain naman. Nahugasan na para wala na akong iniisip. Kasi nakakaaburido rin. Tingnan na nakatambay ka tapos ang trabaho mo ay nandyan nakatingga. Eh, abay, kailangan masundot na ako ng kasipagan. <laughs> Dahil wala rin gagawa ito kundi ako lang din. Ay, buhay ni Aling Pepay. Mabuti na lang ngayon ay hindi uuwi yung asawa ko dahil medyo malayo yung kanilang destinasyon ngayon, kaya pinagbaon ko na lang. Kaya matatapos ko ng maayos ang aking trabaho dahil walang ako lang mag-isa. Pero kung tutuusin mo, mas maganda yung ikaw na lang mag-isa ang gagawa, yung wala kang inaasahan na mautusan dahil ang trabaho mo ay matatapos mo. Ayan. Awa naman ng Diyos at nairaos naman ang birthday niya. Kahit sa simpleng handa lang ay masaya siya.
Kunting kainan lang naman yun. Kunti lang handa. Mairaos lang, ayos na yun. Hindi na kailangan pa magpabongga-bongga pa. Eh, ito na lang natira ko kagabi. Pinagpabukas ko pa dahil inabot na ng tamad. Kapagod na rin kasi ako kahapon. Makulimlim pa rin pero walang ulan. Okay lang sana na makulimlim. Huwag niya muna sanang iulan para makapasok ng maayos ang mga trabahador. Lagay ko muna dito para tumulo bago ko ilagay dun sa lagayan. Ang dali lang matapos ang trabaho pagka nasa mood ang katawan mong kumilos. Pero pagka yung medyo nakakaramdam ng katamaran yung katawan mo, naku, kahit na anong gawin mo, ang tagal mong matapos ang trabaho mo. Pero ayos lang kasi wala naman akong ano, wala naman magagalit sa akin kung hindi, bakit hindi ako nakapagtrabaho.
Ayan. Ayan, natapos ko na ang aking inaaburidong trabaho. Ay, hindi pa pala. Mag-iis-is pa ako ng mga kawali. Ay. O, diba? Ang trabaho ng nanay. Ang trabaho ng nanay. Ulit-ulit. Pabalik-balik. Halos ang tambayan ng naiiwan sa bahay ay sa harapan ng lababo. Pag natapos ko to, hayahay ako kasi ito lang talaga ang iniisip ko, tong hugasan ko. Alam niyo, sa totoo lang, kahit na wala kang pera, kung malinis ang inyong bahay, presko ang isip eh. Mahirap kung wala ka naman pera, makalat pa ang bahay. Ano ko, lalo nakakaaburido. Ay. Whew. Oo. Mayroon pang isang kawali.